Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang full utilization ng 350 billion pesos na pondo para sa flood control na nakalaan sa 2025. Kaya't walang ilalaang bagong pondo para rito sa panukalang pambansang budget sa 2026. Kasabay nito, binigyang linaw din ng Pangulo na malaya ang Kongreso na makagawa ng sariling investigasyon kaugnay ng mga irregularidad sa mga proyektong flood control. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Lahat ng pumasok na pulis hindi armado.
na hindi maglalaan ang pamahalaan ng bagong pondo para sa mga proyektong flood control sa panukalang pambansang budget para sa 2026.
More longer term than that will ultimately serve the peace, stability.
Ngunit nanindigan siyang patuloy na tutugunan ang suliranin sa pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ikalawang bahagi ng ikaapat na episode ng kanyang BBM podcast, binigyang diin ng Pangulo na sapat pa ang 350 bilyong pisong pondong nakalaan na para sa 2025 at ito muna ang dapat lubusang gamitin bago maglaan ng panibagong pondo.
Yung dapat natin titirahan ng kaso, may ebidensya tayo na matibay. Una. Pangalawa, na kapag sila na out of action na, ay talagang magbabago. Dahil sila
Ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na ang desisyong ito ay ibinase sa masusing pagsusuri ng panukalang 2026 budget kung saan nakita na hindi pa tapos o nagagastos ang mga proyektong flood control na nasa ilalim ng 2025 appropriations.
We already are seeing na lahat ng flood control project na dapat nilalagay sa 2026 na budget, hindi na siguro kailangan. So there will be no budget for 2026 for flood control. Dahil meron naman 350 billion for 2025 na hindi pa nauubos talaga.
Tiniyak ng Pangulo sa publiko na magpapatuloy ang mga kasalukuyang proyekto. Ngunit binigyang diin niyang kailangang gastusin ng maayos ang pondo, may masusing pagsubaybay sa disenyo, implementasyon at kalidad ng mga proyekto. Muling iginiit ng Pangulo na ang mga kontratista na nagbigay ng may depektibo o mababang kalidad na output ay dapat na itama ang kanilang trabaho sa sarili nilang gastos at hindi mula sa pondo ng taumbayan. Samantala, iginiit ni Pangulong Marcos Jr. na may kapangyarihan ang Senado at Kamara na imbestigahan ang mga questionableng flood control project. Ngunit patuloy pa rin ang isasagawang hiwalay na investigasyon ng ehekutibo. Ito ang tugon ng Pangulo sa tanong kung nararapat bang magsagawa ng investigasyon ng ilang mambabatas kahit na may aligasyon na konektado umano sila sa mga kontratista ng kontrobersyal na proyekto.
We already are seeing na lahat ng flood control project na dapat Alam mo, prerogative ng Kongreso yan eh. Kung prerogative ng House of Representatives yan na mag-conduct sila ng investigasyon. At prerogative ng Senado na mag-conduct sila ng investigasyon. So patuloy natin. At kahit papano, pagka may masusing investigasyon, kahit papano meron tayong makukuha din dyan. So baka makatulong din.
Una nang ipinahayag ng Pangulo na magtatatag ang ehekutibo ng isang independent commission na siyang magsisiyasat sa mga irregularidad sa flood control projects. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.